Good morning. Time check. It's five forty-three A M. May, may libreng sakay magmumula sa Barangay San Jose sa Kalsadang Putol alas sais. Pero hindi na namin inintay kasi baka matagalan bago umalis. At saka mas malamang na puno na yon bago makarating dito sa amin. So kailangan na namin sumuba dun sa maglakad papunta sa may eskwelahan at dun sumakay ng bangka. Good morning. Bumabaw na. Matanda sa una talaga tong si paring Ethel. Dapat daw itinaas ko na yung panjama ko.
What?
Nang di nabasa. May pagkaklingi itong dingding na to eh. Tuwing makikita ko nakasandal dito sa building ng eskwelahan. Nakakaawang tignan yung mga bahay na to nakalubog sa baha. Abay karamihan dyan hindi naman mayayaman. Galing sa hirap at pawis, pinagpagura ng puhunan para makapagpatayo ng bahay. Tapos ganyan lang. Magandang tignan, pero napakahirap maranasan. Hindi ako marunong lumangoy kaya itong si paring Ether eh kasama ko kahit saan. Nakakatakot din kasi kagaya ng nakaraang baha, may tumaob na bangka. Eh paano kung hindi marunong lumangoy yung sakay kagaya ko? Eh de nagkaroon ng ikawalong asawa si paring Ether.
Ay, naku, ito na ang moment.
Pagbaba ng bangka, jeep naman ang peg. Mahangin sa labas te. At eto, alas singko ng hapon, actually four thirty pa lang. Ang aga ng truck ngayon, bumawi. Dapat alas singko ang alis nito sa harap ng munisipyo. Pero four thirty nandun na sila at nag-pick up na ng mga pasahero. At sumakay nga kami dahil ang mahal talaga ng pamasahe, one hundred kada tao. Kaya naman kung kakayanin. Pero nakakahinayang din at saka isa pa gusto kong mag-video. Tsaka yung two hundred na ipapamasahe namin, eh ikinain na lang namin. Kaso nagrereklamo si parang Ether, yung two hundred na pamasahe naging seven fifty sa pagkain. <laughs> At yan, nakita niyo po ang sitwasyon namin dito sa Calumpit, Bulacan. Sabi ko nga, hindi iyan ang pinakamahirap na sitwasyon dito sa amin dahil mas marami pang lubog, buong taon lubog sa baha na barangay. At uh, kalakihan ng porsyento ng lugar dito sa Calumpit, Bulacan ay binabahang talaga at napakahirap kaya kami umaalma. Hindi niyo po kami masisisi kung kami naghahanap sa gobyerno, lalong-lalo na sa anomalya dito sa flood control. At sana nga, sana nga po managot ang dapat managot, makulong ang may sala. Hindi naman pwedeng lagi na lang kaming ganito habang kayo'y namumunini sa kaban ng yaman ng taong bayan. Aba, mahiya naman kayo.